Laki mga paro, ang laki ng mata.
Dako ba tama?
Good size na to mga paro. Pwede na itong pambenta oh.
Kaya nga, kaya nga gusto ko sana kunin.
Pangsugba. Ah, grabe lalaki mga paro. Ganda tingnan oh, ganda tingnan oh. Maano sila, hindi sila mailap sa ako no.
Dako ba?
Eh.
Lantaran tayo na tao.
Oh, let's go mga par. At tayo ay magpapapasok ng tubig. Yan, may kasama nga pala tayong dalawa. May mga alaga pa sila. May mga alaga doon, nabilin na mapod ka. Eh, tayo dala natin tong ating alagang isa. Si Padoydoy. Oh. Sabik yan sa gala, oo. Kambang. Kambang, diyan ka muna ha. Ay, dito wait lang kuya. Makakita natin yung ano dyan, yung
Hindi.
tingnan yung mga par, yung mga bangus dito malalaki. Mga ano to, mga unang pasaka. Yan. Yan, pakita sila sa camera. Yun, oh, lalaki oh. Mm. Oo, ang dami dito mga paro, lalaki oh.
Patulog mo na ako totoy.
Yan, yung mga unang pasaka, yung iba niya yung malalaki oh.
Dako ko to.
Na na ano sila sa ano oh. Ang dami mga paro, lalaki oh.
Oh, dako oh.
Mm, dami oh. Lalaki. Ah, laki, laki na kuya no.
What? Oo, may isa na malaki oh. Ay, no? Ando sila oh. Na malaki.
Nandito sila, nakulong sila sa bangkulong.
Di ba may daanan sila dyan?
Oh. May daanan dyan sa ilalim yun oh.
Oo, sa baba.
Hmm, naipon sila dito.
Damo ba?
Oh, lalaki oh. Oh, laki. Ito, laki ng mata.
Dako siya oh.
Ang dami. Wala tayong pakain na feeds.
Gani. At hindi pa rin pwede kunin at kainin.
Oh, lalaki mga paro. Ang laki ng mata.
Dako ba tama?
Good size na to mga paro. Pwede na itong pambenta oh.
Kaya nga, kaya nga gusto ko sana kunin.
Pangsugba. Ah, grabe lalaki mga paro. Ganda tingnan oh, ganda tingnan oh. Maano sila, hindi sila mailap sa ako no.
Dako ba?
Eh. Hindi sabihin niyo mga paro, hindi sila dala sa tao.
That minsan sila sa tao.
Oo, hindi sila pinupuwersa ng mga ng tao.
Takot.
Kasi bantay-bantay lang talaga. Maalalaman mo yan kapag ganyan lang oh. Kapag takot sila sa tao talagang hmm?
Oh, sobrang lapit na sila dito sa amin, no? Akala nila baka may feel tayo.
Gani. Oh, laki oh. Ah, tataba mga par.
Titin kuwa. Hindi.
Siguro tatlo nga ano to.
Dasig ba? Dasig na, no?
Tatlo isa. Tatlo isang kilo mahigit. Mahigit isang kilo tatlo nito.
Open. Lagay ko lang din.
Hmm. Tara, papasok muna tayo ng tubig.
Pahit lang pa ako. So, lata akong balik.
O, doon doon sa kubo para hindi kayo masyado mainit.
Uy, pa. Dito ka.
Hmm, laki oh.
Oh, oh, pa.
Grabe lalaki nito mga paro.
Hindi ba? Oh, lang tao.
Hmm, nabibidyohan natin mga par na malapitan, no.
Ito gua.
Mabait nila.
Ano ito pa po? Pati ano ito papa?
Nice, ang galing.
Electric pa.
Lalaki.
Pa. Pa.